Kapwa pulis ang nakabaril sa dalawang pulis sa rescue operation sa Angeles, Pampanga, kung saan isa rito ang nasawi matapos mapuruhan ng tama ng bala sa dibdib. Itinanggi naman ng PNP na may cover-up sa tunay na nangyari sa operasyon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kinumpirma ng Philippine National Police na kapwa pulis ang aksidenteng nakabaril sa dalawa pang pulis habang isinasagawa ang rescue operation sa dalawang Chinese national na biktima ng kidnapping sa Angeles, Pampanga noong August 3. Namatay dito si Police Staff Sergeant Nelson Santiago matapos mapuruhan ng tama ng bala sa dibdib, habang nasugatan naman si Police Master Sergeant Eden Akad. Nakulong na sa kustodiya ng PNP Anti-Kidnapping Group ang nakabaril na pulis na may ranggong patrolman, kung saan sinampa na siya ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and serious physical injury. Ayon sa PNP, sa clearing na ng operasyon nangyari ang aksidenteng pagkakabaril.
Immediately po, after the incident po, yung mismong nakabaril po, aksidenteng nakabaril, ay siya rin pong mismo ang nagdala sa hospital. Ay right there and there ay he came forward at inamin po niya mismo na siya po yung nakatama po ng baril. Lumalabas nga po doon sa na-recover po na slug sa katawan po ni Sergeant Santiago ay nagmatch po yon doon sa baril po ng police namin na aksidente po niyang na-squeeze yung trigger na nakatama po doon sa dalawang pulis.
Iimbestigahan din ang 9 pang pulis na kasama sa operasyon kung saan sinibak muna sila sa pwesto. Magkakaroon din ng PNP ng re-evaluation sa kanilang police operation upang maiwasan na mga kagayang lapses na nagresulta sa friendly fire.
Titingnan ngayon yan kung nagkaroon ng pagkukulang yung team leader in terms of planning, yung paano yung magiging entry and assault doon sa rented apartment kung asaan yung i-rescue ng mga biktima. And of course, pati po doon sa equipment kasi yung mismong sina Akad, sina Santiago ay wala pong mga bullet vest. Kaya talagang medyo yung matindi po yung tama. Imagine niyo 5.56 Armalite po, eh talagang tatagos po yon.
Itinanggi naman ng PNP na may naging cover-up sa tunay na pangyayari sa operasyon dahil sinampahan kaagad ng kaso ang sangkot na pulis. Umarangkada na rin ang pre-charge investigation ng PNP Internal Affairs Service sa insidente.
Administratibo, ang pinakamabigat na parusa na ibibigay namin, siyempre dahil grave misconduct, ay summary dismissal.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.